What's up, may mga nadadadadadadadal with Joanna Pakarat?
Yes!
But before anything else, intro, come to Mama!
Huh?
<laughs> So yun. <laughs> Nagulat siya kasi nag-intro daw ako agad. <laughs> Kaya pala gumanon yung manibela. <laughs> Oh, sorry na. So ayun, nandito kami sa sasakyan kasi uwi kami ng ano, Nueva Ecija kasi titingnan ko yung bahay ko na pinaparenovate.
Eh!
Bahay nila mama na someday magiging kay Joanna. Ay, sus, pamana.
Oh my God.
Diyos ko, pamana ng best friend.
Pamana. Pamana na kay Money.
Ay, best friend, may pamana. Shoot kayo. Anyway, upauwi kami doon kasi meron akong surprise din kay mama. Uh, bukod pa doon sa pinaparenovate kong bahay, well, parang magkano ginastos ko to? Nasa two million mahigit na. Ayun, kasi yun yung bahay namin simula pa nung pinanganak ako. Ayan. Tapos, ayun, makikita natin mamaya na ongoing yung ano, construction. And then, may, may surprise ako mabigat kay mama.
Sa akin, wala kang surprise?
Pamana na nga yun sa'yo eh. Nakakaloka ka.
Ito naman eh.
Gusto mo lahat. Gusto lahat kanya. Lalaki kanya.
Of course!
Sasakyan kanya. Kay, Diyos ko. Parang ako banding. Tapos walang binigay sa akin.
Pagmamahal ko, bakit?
Yuck. Diyos ko.
Eh!
Anyway, yun na nga, papakita ko sa inyo kung ano yung ano nangyayari na doon sa bahay. At the same time, meron akong mabigat na sorpresa kay mama. Sana umiyak siya, tsaka sana...
Oh.
Ala, hindi siya iiyak, mumurahin lang ako nun.
Sana umiyak siya naman namin.
<laughs> Oo, kasi si mama, yung ano niya, yung emotions niya, masaya, malungkot, ano, galit, nagmumura.
True.
Ano ba yung parang emotion niya kahit masaya siya, parang galit pa rin siya yung mukha niya lagi.
Parang Queen Money lang, in short.
Hindi!
<laughs>
Tang... Hindi! Okay, bye!
Singit na singit. Diyos ko, traffic na nga. B*** na nga ako, ma*** kayo.
Okay lang yan.
Pare. Pare kasi traffic na eh. Sisingit pa.
Okay lang yan.
Pare, masakit na.
Ay, masakit.
<laughs> Pare, nagdadrive ako.
Huwag ka kasing irritable.
<laughs> Mais ka.
Kaya na, pamura ng mura.
Eh, nakakairita eh.
Basta kakairita ka.
Pare, alam mo.
Pero, in fairness, alam mo na. <laughs>
Oo. <laughs> Inamin ko na sa sarili ko.
Isipin mo, ha, bad trip na bad trip siya, pero wala siyang kaharap. <laughs>
<laughs> Kanina, sa tollgate.
Ah, kanina wala. Pina- na bad trip ka na eh, no?
Oo.
Bakit?
Mahal-mahal ang Skyway tapos hindi gumagana yung ano nyo.
Mali ka, ikaw ang mali.
Bakit ako mali?
Tailgating nga eh. Hindi mo alam yun, di ba?
Pare, hindi ako tailgating.
No, alam mo na yon.
Hindi ah.
Ano mo na yon?
Hmm, ano nga yun? <laughs>
Hours later.
Andito na kami, nagmamaasim lang kami dito. Mapup- tatanggal ko ulo mo dito, hana. Para di ka makilala. Dahil madilim, bukas ko na papakita sa inyo kung ano itsura ng bahay na nire-renovate ngayon. So ngayon, papakita ko muna sa inyo kung ano bunganga ng ina ko. Doon. <laughs> Wala ka na kasi leeg. Sabi ko sa inyo, kain kayo na kain sa bahay. Ano tawag mo kay Peter? Ano tawag mo doon?
Ayoy.
Ano sabi mo?
Ayoy.
Ate Yayoy. <laughs> Kaya bukas na napapakita renovation ng bahay. Mama, magkano ginastos ng two million, no? two point five. Si Mama kasi kapag ano, bored, papagiba yung bahay, papakabit, papagiba. Ay, may regalo kay Mama.
Ay, may regalo.
Ano ba yun? Hati na tayo o hati kayo? Lalaki. Teka lang, si Mama, ba't kaya
Pinapakita ko ba wala yung antok ko?
pinapakita agad yung totoong kulay? Ba't kaya?
Aba, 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 kailangan. Plastic.
Nakadila si tita.
Si Mama, ramdam na ramdam yung pinag...
Dali na, dali na, dali na.
Takpan mo pa!
Dali na! Ano ba yun? Ayoko na nga.
Teka lang! Si Mama! Nakataas?
Ayan na.
Open your eyes.
Ah, parang ko yun, naka-open naman. Di ba kasi two, three.
One, two, three.
Daliin mo!
Ah, sige, wag na. Wag na, wag na, wag na, wag na, wag na, wag na.
Hindi ko maipang... Hindi ko nga maipang-grocery yan.
Parang hindi na to.
Bawal ipang-grocery.
Ay, si Mama, oh, manghihingi na sabi niya, Nika, may five hundred thousand lang ba? Gagawin mo yung bukas, tingnan mo. Malo, dati, limang libo, thank you, thank you.
Wala ba?
Ngayon po, hindi. Bago ako umalis, sabi niya
Dati, pag...
Oo.
last time, binigyan ko na yan ng pera last time. Tapos inopen niya, nakita yung bangko ko.
Oo.
Hindi ako pinaalis, pre. Hindi ako pinaalis. Nika, nakita ko yung bangko mo, hindi mo ba ako dadagdagan?
Dati, pag inabutan ako, hindi, ano na, okay lang. Ikaw ga.
Ay, ngayon, ngayon, tita. Nakita mo yung bangko.
Aba, nung nagkapera na, ako na wala ng pera.
<laughs> Kaya dapat, balik, no?
Okay lang. Alam mo kung bakit, alam mo ba kung bakit five hundred thousand?
Binalik ko na yung pera ko. Ha?
Ngayon ko lang aaminin sa buong
Tagal-tagal na naman.
Oh, oh.
buhay ko.
Dali na, ano, bakit?
Kasi nung college ako, kumupit ako sa'yo ng thirty thousand.
Ano?
<laughs> Tapos kinabukasan, sabi ng, Abenika, five hundred thousand lang ba bibigay mo? Diyos ko, ganyan na siya ngayon. Dati five, kaya ako, thank you, anak ko, napakaswerte ko naman sa'yo.
Hindi!
Alam ko na kung saan ko ito re-reserve.
Saan? Bukas. S N R.
Ay, alam ko na gagawin ko kay mama.
Ay, oo pala, sabi mo nga pala.
Ah, mag-challenge.
Alam mo yung ano, five minutes challenge, pupunuin yung cart.
Oo.
Yun, masaya si mama sa groceries eh. Kaya, ano, ayaw mo ba?
Twenty. Gusto ko nga.
O, tingnan mo! <laughs> Anak, thank you! Anak, thank you! Ang ganon.
Hindi ka, hindi, alam ko naman bibigyan mo pa ako, dadagdagan mo pa.
Ay, wow! Diyos ko!
Kaya, alam ko naman kulang ire, kaya alam ko dadagdagan mo.
Dadagdagan mo pa daw, pre.
Queen Mommy nga.
Gusto ko kaya ako yung ma-hold up.
Di ba, Queen Money, mukhang pera. Alam niyo na kung saan nanggaling yan, ha? Alam niyo na kung saan nagmana. Dugong may pera mo. Dugong mukhang pera talaga.
Withdraw mo to?
Hindi, yun yung nasa bot.
Eh, meron ka bang bot bukod sa ano?
<laughs> Nahuhuli ka, pare.
Ha? Hindi mo sa akin na ikukwento yung bot mo.
Hindi! Winidraw ko sa bangko, nilagay ko sa bangko.
<laughs>
Hindi, kasi hindi ka mag-withdraw eh. Alam ko hindi ka mag-withdraw.
Huli ka.
Alam ko dito ka mag-withdraw, kaya lang hindi ko alam na may golf ka.
Wala na, hindi na ako, hindi na ako pala.
Ah.
Ang alam
Sabi ni ka, five hundred thousand lang ba? Hindi mo ako bibigyan ng three million? Diyos ko, yan si mama ko makapangingi, kala mo.
ay, ibibili mo ako ng sasakyan.
Oo, sasakyan pa daw, pre.
Kaya rin nun, ano na lang, budget, budget na lang.
Sasakyan, sige, bukas.
Yung budget daw, fifty mil kada buwan.
Wag naman! Wag naman fifty mil, malaki yon.
<laughs> Magkano, tita? one hundred.
Malaki yon. Hindi malaki yung fifty, oo.
<laughs> Ang malaki.
Wag, wag, wag,
Malaki yun.
Magkano po?
wag tayong hihingi na.
forty-five.
Okay, ang plastic ng mama ko.
<laughs> forty-nine.
<laughs> forty-nine nine nine nine. <laughs> Yun lang, may thank you for watching. Goodbye. Gusto mo ng cash? Meron ako na-discover na laro ngayon dito, Diamond Game. Punta kayo sa comment section, nandun yung link, and tuturuan ko kayo ngayon kung paano mag-register. Pagpunta mo sa comment section, nandun na yung link ng Diamond Game, and then click mo lang yung register. Click mo ng register, yan na yung lalabas, and then fill upan mo lang yan. Tapos ipasok mo yung referral I D ko, which is nasa comment section na rin. Then eto na yung lalabas sa kanya, yan. Marami kayong games na pwede pamilian dyan. Mga nag-register sa link ko, mamimili ako, bibigyan ko ng five hundred to one thousand. Game!